Ay, tabian na.
Madaldal yan. Marami kinukulikot.
<laughs> Alright, tapos na daw sila mga ka-idol. Wishing pond yan po. Pwede kang mag-wish dyan. Wish upon a time. Alright. Ayan, dito sila sa Fountain of Knowledge mga ka-idol. Ah, oh, maganda na mga ka-idol. Malinis na po mga ka-idol. Ayan po yung grupo ng uh, Mindanao Children's Library po, na dito din matatagpuan sa Barangay Manungol po. Ayan. Uh, tulong-tulong para sa kinabukasan ng ating mga bata. Hi ma'am, kaway-kaway naman dyan at ngiting tagumpay. Hello ma'am. <laughs> Oh, bungal pala ako. <laughs> Video ma'am, ngiting tagumpay. Hello. <laughs> Para sa bata. Ayan. Here we go. Ayan, tulong-tulong. Ayun, nandun pa sa kabila mga ka-idol. Ayan po. Hi madam. Ngiti naman dyan madam. <laughs> Oo. <laughs> Nagpapatunay na isa kang dakila. Here we go. Hala, uy. Si Lula lang lagi, oy. Sige lang, okay lang yan. Basta supportive na Lula yan. Alright? Ayan. Doon tayo para makita natin yung ano, area pa na nililinisan ng ating ah, mga parents po at saka mga guardian natin. Say hi naman dyan, ma'am. Ayan. <laughs> Here we go. <clears throat> Ayan. Parang uh, sineryoso, eh, seryoso talaga ni uh, uh, bro Rudy ah. Bro, okay na yan. Alas nuwebe na. Pahinga ka na. three hours na. Ayan. Yung iba po, naghahintay po ng mga kabataan nila para sa Tarabasa po. Ayan. Ayan, si Ma'am Hazel. <laughs> Punta tayo dun sa likuran. Kay kasi doon natin yung ano, yung iba nandun pa sa mga. Siguro, hey, dito tayo, dito tayo. Dito tayo. Sa likod. Ayan, si Ma'am Hazel. Ayan. <laughs> Naka, nahihiya si Ma'am Hazel sa camera. Joke lang. Ayan po. <clears throat> <clears throat> Ayan po sila. Pag may kasama, masaya. Dadagdagan natin ang kasama ni Ma'am. Here we go. Dito tayo po. Pasok tayo dito. Ay, dito tayo sa likuran yung Magbrigada Eskwela po. Mm. Dumaan pa sila sa masinsinan na pag-uusap. Mm-mm. Ma'am, dito. Ayan. Ayan na sila, oh. Ayan na. Susito Brothers. Ayan. Dito, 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 dito. May kasama man kayo dito. Halina kayo dito. Halina para magsaya sa pagguguna dito sa likuran. Masaya pag marami. Oh, asan kayo pupunta? Di ba dito tayo naka-assign? Hoy, punta na naman kayo sa taas. <laughs> Alright. Oo, para mabilis tayong matapos kaagad. Hello po. How are you? It's nice to see you again. What can I do for you, ma'am? Ah, si Yuhan. Nandun po sa social hall po. Opo. Opo. Bro, tama na yan! Tama na yan! Mm. Magpahinga ka na. <laughs> Three hours na. Ah, uh-uh. Maaga ka ba ya? <clears throat> Ayan na. Excited talaga yung mga bata doon. Ano, punta na sa taas. Hindi pa nakabrigada. Ala. Oo. Ayaw nila sa bagnot. Dito sila sa malinis. Asa na kayo? Okay na yan, bro. Kuhan ka na dun, bro. Magpa-enroll ka na po. Op. Ah, bro, next. Magkuhan ka, brigada ka? Magbrigada o mag-donate? Ay, joke lang.
Pila kay oras na ba?
Three hours. Mas maigi na lang, mag-donate ka na lang.
Isa ka bata.
Oo!
Grabe.
Ay, lagi.
Dako ko kagi.
Og dako kag-agi, mas maayo. <laughs> Gamay kag-agi, mas maayo gyapon. Donate na lang, oy. Ay, charot. <laughs>
Donate na lagi. Bit-bit kay kog tulo ka kuan niya ay duha ka mga pagumangkon ako.
Oo. Diri oh. Higher grade oh.
Four ay grade five.
Grade five, grade four dito sa ano.
Grade four, grade four.
Oh, di dito. Marami man kayo. Sige na, start na kayo.
Kaya niya kung patuon sir.
Ha?
Kaya.
<laughs> Ha? Ah, mas maganda kung may mower.
May mawer wala.
Ah, ambot lang sa school, wala ako.
Wala ibaligya na ko to ko.
Ay, baligyan na ni mo ha. Dito, dito, dito. Dito po. Shh, dito kayo. Dito kayo. Sige na, sige na.
Ito ta. Sundang ko na lang balik ako lang ito.
Oo.
Susito! Susito! Psst. Dong, dong! Diri oh, uban. Diri ka ba oh? Kaya, oh, sige, sige, sige po. Kaya naman ni mama ni mo diya. Tatlo man kayo, di ba? O dito oh. Oh. Dito ka. Diyan ka maglinis. Linis kayo dyan. Huwag kayo mag duot-duot kay mama ninyo. Ay, naunsa. Si mama lang lagi. Para marunong din, di ba? Oh.
Ato akong bugoy gani sir kay siya na gani brigada ato dito sa
Oh, maayo gani.
Siya na nag-enroll sa iya ha.
Oh. Ito parang, ay, hindi na lang tayo magsalita ng ano. Nasa suporta yan ng kwan. Oh, tulong lang. Tulungan nyo mother nyo. Ah, sige bro.